Magkano ba ang ating kikitain kapag tayo po ay nakakuha ng views sa ating video na 1K, 5K hanggang 1M views kahit hindi pa tayo monetize? Ito guys ay talaga kapag tayo ay baguhan, ito po talaga ang ating iniisip. Magkano ang ating kikitain sa 1M views? Kasi madami din pong mga baguhan guys na nagkaroon na din po ng 1M views, more than 1M views pa nga yung iba, pero hindi pa sila monetize. Hindi natin alam kung saan natin titingnan kasi nga hindi pa tayo monetize. Katulad ng tanong ng isa sa ating taga-suporta, ito po yung tanong niya guys. Ma'am, pagka di pa ba eligible at madami ka nang ina-upload na video, wala po ba talagang nakalagay na earnings kahit di pa man ibibigay kung magkano man ito dahil di pa nga monetize? Salamat sa sagot po. Pag hindi po tayo monetize, hindi po natin ma-view ang earnings o ang status ng ating video. Kasi makikita lang po natin yan kapag tayo ay na-invite na. So sa madaling salita po guys, kahit gaano pa kalaki ang ating views, kahit gaano pa ka-million yan, ilang milyon pa ang ating views, kapag hindi po tayo na-monetize, gaano pa kadami ang ating mga in-upload na video, kapag hindi po tayo monetize, ay wala po yan siyang earnings. Okay? Wala ka pong kita dyan. Magsisimula pa lang po ang iyong kita kapag ikaw ay na-invite na, na-monetize na. So doon pa lang mag-i-start kikita ang iyong video. Kahit yung 1 milyon mo na views ay wala po yan siyang kita. So, yung 1 milyon mo, kung kailan ka naabutan na nagkaroon ka ng monetization or na-invite ka na, halimbawa, nagkaroon ka na ng 1.1 M views, doon ka pa na-invite, so doon pa lang mag-i-start yung earnings mo. So, zero pa din yun siya. Kaya guys, tuloy-tuloy lang at sikapin po natin na makasunod tayo sa monetization policy ni Facebook, community standard, para po ma-invite po talaga tayo agad, makuha talaga natin yung monetization kasi dyan pa lang po tayo magkakaroon ng kita. Kaya nyo yan. Madali lang yan guys, basta po masipag ka lang at consistent po sa pag-upload. Kaya maganda po talaga na ma-monetize na po tayo para at least yung mga views na pumapasok sa ating video ay bayad na po siya. Okay, sana nakatulong itong video to and please share this video and follow for more.